Yan. Okay na po. Yung malunggay, yung talbos. Tapos po yung prito. Hiwain natin yung patola. Diba? Mura pa yung patola, guys. Masarap. Alam nyo sa ibang bansa, yung mga ganitong gulay, hindi na binabalatan, no? Pero ako kasi, guys, ayoko ng ano eh, hindi binabalatan. Sabi daw kasi ang sustansya nasa balat. Hindi ako sanay sa ano, yung pambalat. Hindi ako sanay. Tapos guys, yung mga ganito, yung mga balat, hindi ko tinatapon. Binababad ko sa tubig, tapos idinidilig ko sa halaman namin. Organic fertilizer pala yon. Hindi ko tinatapon. Binababad ko sa tubig, saka ko idinidilig. Masarap sana ito, may bagoong, eh, no? Kaso bawal sa amin yung bagoong. Ano kaya hiwa? Nilakihan ko. Nilakihan ko kasi madaling maluto to eh. Patola. Mura pa, murang-mura yung upo. Ay, upo. Mali po pala. Patola, hindi ko. Tapos nga pala guys, nagtanim din ako ng ano, ng upo dun sa labas. Namumulaklak na nga po eh.
Wala lang natira. Tingnan niyo po guys. Tingnan niyo, oh, walang kabuto-buto. Oh. Hindi namin to nilalagyan ng ano, yung fertilizer na ano, puro organic lang.
I know I would be nothing without you.
Yan guys, lahatin ko na kaya.
So lean on me
Kasi nasisiraan kami pag ganito. Hindi lulutuin agad. Nabubulok lang yung gulay. Sayang. Samahin ko na nga. Pag hindi namin naubos, pinakakain namin sa aso yung pagkain namin. Meron namang tagasalo. Tatlo guys yung alaga namin aso kasi para yung natitira namin pagkain, binibigay namin sa kanila. Walang sayang.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to.
Dahil madali naman po itong maluto, hinuhuli ko ito ng lagay. Kasi pagka na-overcook siya, wala, parang kuluntoy na.
I know I would be nothing without you.
Tapos huhugasan natin. Huhugasan natin yan guys. Bawang sibuyas lang po yung sahog. Saka siguro guys, lalagyan ko na lang ng Knorr cube. Hipon guys. Hipon. Simpleng ulam. Masarap na para sa mahihirap.
Kayo po ba kumakain nito? Bulanglang. Masarap po sana to, may bagoong. Kaya lang, hindi pwede sa amin. Pag nakakakain po kami ng ganong mga, ano, yung panglasa, lalo na pati-patis. Lalo na yung dialysis patient namin, hindi po pwede yung mga ganun. Kaya ingat-ingat lang po kami. Buti nga po, hanggang ngayon buhay pa siya eh. Mag-aanim na taon na po siya sa March. Oh, ito. Shrimp. Yung hipon cubes lang po ang sahog. Saka isda. Piniritong galunggong. Kahapon namin ulam. Di naubos talagang. Tingnan nyo, sobrang nga itong mantika. Ako guys, ayaw na ayaw ko yung nag-uulam ako ng ano, yung sobrang mantika. Pwede nga sa akin, puro ano eh, puro palaga. Guys, malapit na yung ano, yung undas. Magba-vlog po ako nun sa ano, sa sementeryo. Dadalawin ko yung nanay ko. Saka tatay ko, patay na rin po kasi. Mag-uundas na. Tapos apat na ano, bawang. Ang mahal, ang mahal guys ng ano, ng sibuyas saka bawang. Lahat ng halos gulay, mahal. Lalo na siguro po sa Pasko, grabe. Wala na, hindi na tayo makakabili. Ang mahal, lalo na po yung sibuyas. Hindi naman po pwedeng hindi tayo magsisibuyas.
Goal!
Lalo na yung anak ko, ang lakas-lakas magsibuyas nun. Yung nagda-dialysis, kasi po siya minsan ang nagluluto.
Dapat to guys, may kamatis. Walang kamatis. Ay, meron ata. Meron guys. Kamatis, lagyan natin. Meron. Sana masarap.
Goal!
Naman, napakatahimik. Napakatahimik dito sa bahay namin. Magiging maingay lang dito pag nandito yung dalawa kong apo. O kahit yung isa kong apo. Kapag nandito. Ang gulo-gulo, pati bahay, ang gulo. Pero nakakamiss din pag walang bata sa bahay. Ang ganda rin ng kabote niya, walang ulalo. Nung nakaraan guys, nakabili rin ako ng tilapia dun eh. Pag sa palengke kami bumibili, lasang gilik, hindi masarap. Nakabili ako sa kanya ng tilapia, masarap. Buhay. 120 lang isang kilo. Kaya nga mura lang yung si ate magbenta. Maganda rin yung ano, yung kamote niya. Pwede na siguro to kasi baka tumamis. Guys, hugasan natin. Hugasan natin. Lapit ko lang dito kasi baka kainin ng pusa. Masalisihan ako.
Kayo ba guys, naghuhugas kayo ng malunggay? Ako kasi hinugasan ko yung malunggay. Yung iba sabi, nasa puno naman daw, hindi naman daw marumi. Pero ako hindi, hinuhugasan ko talaga yung malunggay. Lutuin natin. Hindi kita. Tapos guys, ang minamantika namin, yung maputi. Hindi kami nagmamantika ng ano, ng yung makulay. Guys, painitin lang muna natin yung kawali. Pagka mainit na, igisa na natin yung bawang sibuyas kamatis. Sana magustuhan to ng pamilya ko. Yan guys, mainit na. Pwede na, lagyan na natin ng mantika. Konti lang. Konti lang mantika inilalagay ko.
Sasaing pa, wala pa kaming kanin. Para mamaya, pagdating ng nagda-dialysis ko, ready na. Ang masama, baka bumili na naman ng lutong ulam kasi mahilig bumili ng lutong ulam. Binibili sa labas. Naku, ayaw, ayaw na ayaw ko yung binibili niya. And guys, unahin natin yung bawang. Pagka napapula na natin yung bawang, sunod na natin yung sibuyas. Kasi conforming natutusta yung ano, yung namumula yung bawang, andoon ang juicy ng ano, ng bawang. Sunod na natin guys yung sibuyas. Palantahin mo natin yung sibuyas. Pagka nalanta na sa mantika, isunod na natin yung kamatis. Ayan guys, pwede na. Sunod na natin yung kamatis. Ang bango guys. Ah. Malamang kung walang ganito, exhaust fan. Naku, ang baho ng loob ng bahay namin. Palabasin natin yung katas ng kamatis bago natin ilagay yung Knorr cube. Ilapit natin. Ayun guys. Pwede na natin ilagay itong Knorr cube. Tapos, lagay natin itong prito.
Tapos guys, lagyan natin konting asin. Konti lang. Para lumasa habang ginigisa. Dahil hindi naman naglalagay ng seasoning. Ganyan po. Unahin natin guys ito kasi matagal itong maluto. Yan guys. Pagkaraan ng mga 5 minutes, i-open natin ulit. Para takpan natin guys. Wala nga pala yung takip dyan. Nandito pa. Lagyan natin yung takip. Takpan muna natin siya. And guys, takpan natin. Haluin. Lagyan natin ng konting sabaw. Takpan uli natin guys.
Sarap nito guys. Prito lang ang sahog. Ang sahog nito. Tapos guys, dagdagan natin ng konting sabaw. Mga isang baso. Saka takpan uli. Maya-maya buksan natin. Isusunod na natin yung mga gulay na iba. Tapos nun guys, luto na yan. Mamaya pa yan kakainin. Mga anong oras pa lang po. Sa medium heat. Kailangan po natin nasa medium heat lang po. Kanin. Alam niyo po ba kung bakit? Mas malakas po yung mga hayop namin, yung aso namin. Mas malakas pa sa amin kumain. Yung tatlong gatang na bigas na sinasaing, halos isang gatang lang po o isa't kalahating gatang lang po ang amin dun. Tapos, takpan natin muna ng saglit. Ayan guys, lagay na natin yung talbos, saka patola.
Hindi ko pala na-on yung rice cooker. <laughs> Minsan nangyayari po guys, nagsasaing ako. Hindi ko na-on, <laughs> hindi ko nabababa yung rice cooker. Kakain na yung nagdadatingan na yung mga kakain, hindi pa pala naluluto. Gawa ng nakalimutan kong ibaba. And guys, takpan muna natin. Okay, lagay na natin yung talbos. Kailangan po talaga nasa proseso kasi hindi pwedeng sabay-sabay dahil merong hindi pwedeng ma-overcook.